Matagal na ako, madami na akong pinagamutan eh, hindi man naiigi.
Saan ka ba nagpapagamot dati?
Sa mga albularyo.
Ano? Putol-putol ka man.
Albularyo.
Ha?
Albularyo.
Albularyo.
Ay,
Nakailang beses ka na nagpagamot sa kuan? Albularyo.
dami na ho. Mga 5 beses na ho. Iba-iba.
Ano nangyari?
Natatanggal ho, sabi nabalik rin.
Nabalik pag uwi mo? O matagal pa?
Oo. Tagal naman. Maayos rin. Sabi nabalik.
Ano bang karamdaman mo ngayon?
Ganun pa rin, nasakit yung sikmura. Ako, mainit ang aking katawan permi.
Wala ka bang mga agimat, anting-anting, habak? Bakit na napakunta ka sa akin? Ano bang
Magpapatingin lang ho. Gawa nasa bahay tiyan. Pati sikmura.
Ano napatingin? Tanggalin mo yung ano mo. Ano bang karamdaman mo?
Sikmura ho, pero may nasakit. Mas ko dyan. Ah,
Sino ba yung katabi mo dyan?
bata ho.
Bakit napaisip mo sa Tres Mundo ka nagpagamot?
Umalis ko sa... Ha? Matagal na ako, madami na akong pinagamutan eh, hindi man naiigi.
Bakit? Saan ka ba nagpapagamot dati?
Sa mga albularyo.
Ano? Putol-putol ka man.
Albularyo.
Ha?
Albularyo.
Albularyo.
Ay,
Nakailang beses ka na nagpagamot sa kuan? Albularyo.
Dami na ho. Mga 5 beses na ho. Iba-iba.
O anong nangyari?
Natatanggal ho, sabi nabalik rin.
Nabalik pag uwi mo? O matagal pa?
Oo. Matagal naman. Naayos rin. Sabi nabalik.
Ano bang karamdaman mo ngayon?
Ganun pa rin. Nasakit yung sikmura. Bago mainit ang aking katawan permi.
Wala ka bang mga agimat, anting-anting, habak?
Wala naman ho.
Yung totoo.
May in-order ako. Yung,
Yung totoo.
may in-order ho ako nung kunay. Tag doon. Sa TikTok ata ang order ako.
In order ng
Yung parang anting ho.
may kasamang Latin.
Meron. Ah, wala. Wala ata ako. Nakasulat lang. Parang yung sa TikTok.
Ayun nga, Latin ngayon. Eh, nasa na yon?
Oo. Ah, dalo. Sa loob.
Yan. Kahit anong paggamot mo niyan, kahit saan ka pang albularyo magpapagamot niyan, hindi yan mawawala. Pabalik-balik lang din yan. Huwag ka kasing bili ng bili na kahit saan.
Malakas daw.
Hindi madali na pumasok ka bilang isang antingero.
Kaya na,
O ang iniisip mo ay pag makabili ka ng mga gamit ay may kapangyarihan ka na. Hindi ganon kadali. Dapat paghirapan mo muna. Ngayon, pag ikaw ay pumasok na dyan, hindi ka na makakalabas dyan. Ngayon, pag nabigkas mo na yung mga Latin na yon, tapos nakakaramdam ka ng kakaiba, at hindi mo na tinuloy-tuloy-tuloy, kahit itapon mo pa yan, kahit umayaw ka, pabalik-balik pa rin yung karamdaman mo na yan. Kaya magiging aral mo na yan sa'yo na hindi puwerkit ang iniisip mo ay may kapangyarihan, ay bibilihin mo. Ang kapangyarihan ay hindi binibili, binibigay sa taong pwedeng makapagkatiwalaan.
nasa kunin mo nga yun. Oo.
Ganon yon. Nasaan na yon? Ilabas mo yon. Kasama yung Latin.
Nandun ako sabi ko.
Kuha ka ng tubig at lusawin natin yan.
Galing na galing kasi order ng order. Order pa!
Yan, order pa.
Hello po. <laughs>
Order pa ng order, kahit saan.
Order pa. Kinanglan ko sa iyo.
Wala na pati.
Pag hindi mo matuloy-tuloy yan, kadalasan dyan yung iba, nababaliw.
Wala.
Galing kasi umorder, sinasabihan na, oh.
Akala siguro ay madali.
Wala.
Ay, kaya mo na kayo ko sa iyo.
Sabi din dito.
Ang galing, order ka bukas ulit.
Nawala na pati.
Ito pa, yung pang, yung mo pa.
Ilabas mo yan lahat. Huwag kang mag-iwan kasi pag mag-iwan ka pa dyan, gagambala at gagambalain ka niyan.
Nawala na.
Di ba eh? Ang dami.
Hanapin mo.
Wala.
Nasaan? Nakasabit dito.
Asan? Di ko alam. Nito yung kwenta si Papa, hindi mo nakikita.
Ay, hindi na.
May nakasabit dito.
Hindi nakasabi daw doon, oh.
Ala, na, ah, na, ah. Wala na, tinapon ko na.
Oh. Nandito nakasabit ah.
Ala, tinapon ko na.
Saan?
Ito sa basura.
Kunin mo. Ang galing.
Kunin mo, Totoy.
Ako na. Kunin mo daw!
May nakasabit.
Wala na, sunog na.
Yung kaibangan ng anak mo, makam.
Eh, yung Latin, nasa na yung Latin?
Nakasabit.
Yung Latin daw. Yung Latin mong in-order.
Hayaan mo na yung gamit kung ayaw magpakita, yung Latin na lang.
Ito, ganito. Binabasa ko pag minsan.
Ah, binabasa mo yan. Ngayon, tatanungin kita, naintindihan mo ba ang Latin na yan?
Hindi oh.
Oh, huwag ka kasi ng basa ng basa na hindi mo naintindihan.
Asan? Nakasabit dito na.
Oh, order mo.
Order pa.
Nakasabit lang doon.
Nasaan yan?
Kuha ka ng tabo, lagyan mo ng tubig. Tanggalan natin ang kapangyarihan ni Kwan yan. Kapangyarihan ni Infinito de Diyos.
Ito.
Sige. Eh, sama mo yan sa Latin mo.
Ano si Nico?
Nasaan na yung tabo na may tubig?
Ayan. Tutok mo ha. Tutok lang, tutok. Sa pangalan ng Kristo, sila. Inuutosan ko ang spiritual ng tubig na ang kapangyarihan ng Infinito de Diyos ay lusawin mo ng tuluyan. O sige, ikaw naman, kuha ka ng tubig. Yung mainom.
Oo.
Ito ha. Hello, makinig ka muna.
Oo.
Pakiramdaman mo to ha kung anong kaibahan na sa hindi ka pa nakainom ng tubig at pagkatapos ng makainom ka ng tubig. Pakiramdaman mo to ha.
Oo.
Ano yung kwintas nga naiwan mo? Ano yan?
Silver ho, silver lang.
Ah, kala ko eh, anting-anting na naman. Ito ha, awareness lang ito ha. Paalala ko lang sa sayo, boy, ikaw bata ka pa. Pag pumasok ka bilang isang anting-anting, di ka na makakalabas dyan. Kahit anong alis mo dyan, hindi ka na makakalabas dyan.
Oo.
Kahit itapon mo pa yung gamit, gagambala at gagambalain ka niyan. Pag hindi mo pinapakain, dinadasalan. Ibig sabihin, pinapakain, dinadasalan.
Hmm.
Kailangan magtiyaga ka dyan.
Oo.
Ngayon, kung ikaw ay tamad ka naman, huwag ka nang mangarap pa na magiging may kapangyarihan yung anting-anting mo.
Hmm.
Kasi,
Antingero.
oo, kasi iyan ay hindi basta-basta yan, napasukan mo yan. Kasi yan ay kapangyarihan ni Infinito de Diyos na tinakwil ng espiritual ng mundo. Kaya ang payo ko lang sa'yo, awareness mo na yan, huwag mo na yung balikan. Kasi ang kapangyarihan, hindi binibili, kundi binibigay.
Oo.
Kaya sa susunod, huwag na huwag ka nang bumili kahit ano pa yan. Malinaw, kung ayaw mong bumalik na naman yung karamdaman mo.
Oo.
Sige ha. Anong pakiramdam mo sa katawan mo ngayon para mabigat, no?
Oo, mainit, mainit ang aking katawan.
Mainit yung katawan mo, no? Oo. Naramdaman ko eh. Okay, akin na yung baso. Ito yung magkakaiba ngayon.
Gusto ko makita yung tubig.
Oh.
Isama mo yung mukha mo. Ang labo naman yung ano mo.
Ayan.
Signal mo.
Ala, dito sa, nakakunik na ito eh. Nasa.
Yan, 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 dyan.
Oh.
Maganda ang signal. Isama mo yung mukha mo. Yan, ganyan. Tumba konti yung tubig. Yan, yan, yan. Mundo. Sa pangalan ni Tresmundo Agos sila, inuutusan ko ang spiritual ng tubig na iagos at idaloy sa ugat at laman. At lahat ng kapangyarihan ni Infinito de Diyos ay lusawin mo ng tuluyan. Pasok. Okay, inumin mo. O nga nga. Lunok. Tunla. Ah. Pakiramdaman mo. Anong kaibahan?
Nag-isa-isa.
Gumaan.
Oo.
Yan, hindi na yan babalik. Masarap na yung tulog mo yan mamaya. At hindi ka nagagambalain at hindi na yan magsasakit yung tiyan mo. O anong masabi mo ngayon?
Order pa.
Order pa.
Mama, babasahin ko.
O anong masasabi mo?
Sana gumaling na.
Ha?
Ha?
Hey.
Ayusin mo.
Hindi na ako order ng mga kaya mga pangontra.
Hindi ka na o-order ng pangontra?
Oo.
Bakit? Pag nag-order ka ba, mayroon ka ng pangontra?
Lalakas daw, lalakas.
Lalakas. <laughs> Puro mga kathang isip lang yan. Ang isip lang yung nagpapalakas na malakas ang kapangyarihan. Pero wala. O anong nangyari sa'yo? Oh. Eh, sa susunod, leksyon mo na yan, boy. Bata ka pa, boy. Huwag mong pasukan ang hindi mo alam na mundo.
Oo.
Sa Latin pa lang, hindi mo alam kung anong ibig sabihin niyang binabasa mo.
Oh, order pa more.
Order pa.
<laughs>
Hanggang makikita sa TikTok.
<laughs> Yang mga gamit na yan ha, pati yung Latin ha. Para hindi na yan, pero sa bagay, wala na yan eh.
Oo.
Nalusaw na yan eh. Ibaon mo yan sa lupa.
Oo.
Kasama yung tubig at saka yung mga gamit ha.
Oo.
Ibaon mo na yan ha, malinaw.
Ngayon na o bukas? Ngayon na.
Abay, nasa sayo, ikaw na bahala dyan.
Sige ho.
Kung gusto mo yan, ibalik dyan sa bahay mo, ah, problema mo na yan. Basta sinabi ko na sa'yo. Ha? Oh. Oh, pakiramdaman mo, gumalaw ka, anong kaibahan kanina?
Gumaan-gaan ho. Hindi na masyadong mainit ang katawan.
Ayos na. Ha?
Oo.
Nawala ang
Init ng katawan.
yung init ng katawan mo. Oh. Yan lang yung init ng katawan nga nagsusuot ng jacket.
<laughs>
Ayos din ako. <laughs> Pero seryoso ha. Totoo yan mga sinasabi mo. Kaya ikaw, leksyon mo na yan. Huwag mo na yan ulit-ulitin pa. Nasya, sige na.
Sige ho. Eh, salamat po.
Bye-bye. Oo.
Sige po.
See you next vlog, mga ka-vlog ko.
Oo, taga-vlog yan. Napapanood ko eh.